Pag-ibig at kapayapaan nawa po ang maghari at mamalagi po sa atin. Uh, mag-share lang po ako ng aking munting pananampalataya. Uh, huwag niyo po sanang isipin na uh, ako'y nagmamarunong or nagmamataas, nagmamagaling. Uh, ang hangad ko lamang po kaya ako nagpo-post at uh, nag-share ng mga Bible verse and mga video sharing ng mga words of God. Dahil po, uh, naranasan ko po yung ano eh, magulong buhay, masalimuot. Pero mo, down ka na, ida-down ka pa. Pag nakita na pag nakita nila na na down ka, lalo ka nilang ihahatakin pababa. Walang pag-ibig doon sa gang life na aking nakaraan. Ang buhay, kung wala kang pera, wala kang, sabi nga sa, sa mga sa kanta eh, kung wala kang pera, wala kang tapat na kaibigan. Walang magmamalasakit sa iyo, walang kakausap sa iyo. Ganun ang ano, reality sa sanglibutan. Ang tao, dadakilain ka, jojosin ka dahil sa pera. Meron niyang ano eh, kwento yung, yung tropa ko eh. Sabi, drug pusher siya, sabi niya. Sabi nung uh, parokyano niya, murahin mo ako, paglabasan mo ako ng sama ng loob, kahit anong sabihin mo sa akin na masakit, basta pasyabuhin mo lang ako. Ganun. Ganun ang buhay, wala nang, wala nang, baga, binibenta na yung kaluluwa, wala nang pakialam sa kaluluwa kung mapahamak. Eh, di ba tayo, umiiwas tayo sa pagkain ng halal, ng mga sa dugo, hain sa Diyos-Diyosan, upang maingatan ang ating budhi ng ating kaluluwa. Uh, hindi tayo sumasamba sa mga ibang Diyos upang huwag tayong manakawan ng pananampalataya. Nag-iingat tayo ng lubos sa ating pananampalataya. Doon sa gang life o sa makasanglibutang pamumuhay, masalimuot.
Pag nalugmok ka, pag na-down ka, pag nagkamali ka, wala kang kinikilalang Diyos na matatakbuhan eh. Pero mahabagin ng Diyos. Sabi nga, nakasulat pala sa Biblia yun. Ang Diyos, nagpapaulan sa mga ganap at di ganap, nagpapasikat ng mga ar- ng araw sa masasama at matutuwid. <laughs> Salamat sa Diyos, sa kabila ng kasamaan ko noon ay kinaawaan niya po ako. Ibinilang niya po ako sa kapatirang pagkaganda-ganda sa kanyang bayan dito po sa M C G I. Uh, mga kapatid, uh, napakalungkot po sa labas ng iglesia. Minsan kong naranasan sa kadahilanan ng hindi ko alam kung pagkakamali ko ba, pero kung sabihin natin pagkakamali ko, hindi ko po intensyon. Pero sa awa po ng Diyos, hindi ako nawalan ng pag-asa. Mag-isa po ako sa labas. Nagbabasa ako ng Biblia. Umiiyak ako habang binabasa ko yung libro ng awit. Humahagulgul po talaga ako sa, sa dakilang pag-ibig ng Diyos sa kanyang mga lingkod. Tapos sa awa, sa awa tulong ng Diyos, nagagawa akong makapag-ayuno, nakakapanalangin sa awa tulong ng Diyos. Hindi man madalas dahil nga halos nahiwalay po ako eh. Tapos nakakapakinig kay, kay Brad Eli kahit paano. Tapos minsan may pagkakataon kasi naging, nung nagtitinda po ako ng binatog, naging ugali ko na habang nagtitinda ako, ini-encourage ko yung mga tao na makinig kay Brother Eli sa Ang Dating Daan. Tapos yung mga natutunan ko po sa mga Bible Expo, kahit mga kapiraso, ibinabahagi ko po. Kaya nung nahi-, nahiwalay po ako, kahit na gayon po, par- parang, yun nga, nagkama, sabihin na natin nagkamali ako, kaya halos ayaw akong papasukin ng, ng Central Palit. Pero yun po hindi nawala sa akin kasi po sa awa tulong niya, hindi kahit ko po yung mga tao na makinig Brother Eli sa awa tulong ng Diyos. Uh, ngayon po, mag lalabing isang taon na ako sa awa tulong, sa awa tulong ng Diyos, sa kabila ng mga hirap na naranasan. Nung nawalay po ako, halos ano po eh, halos mamatay po ako nun dahil nakagat ako ng daga.
Nagdeliryo po ako, babagsak na po ako. Ang ginawa ko, kinausap ko po yung Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Yung pala may nakasulat sa awit, hindi ko alam kung chapter four ba yan or five, na maghandog kayo ng hain ng katwiran. Nakagawa po pala ako ng mabuting bagay nun. Yung mga salitang natutunan ko po, uh, sinasabi ko po sa kanya. Nagtumirik na po yung mata ko, tapos magko- babagsak na po ako. Before ako matumba, bigla po akong tumayo na mabilis. Tapos, hindi ko na po maitungtong yung paa ko dahil natuklap na halos lahat ng talampakan ko. Naka, naka, nakasay na lang po ako sa ano, nakaupo na lang po ako sa kalsada. Tapos nag, nagbawing lakas po ako nung kinausap ko po yung Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Tapos dire-diretso po ako, napunta ng Olongapo sa city po. Tapos sa awa tulong ng Diyos, may nabasa po ako sa talata ng, ng sa libro ng awit na hindi ko kakalimutan ang iyong salita dahil binuhay ako ng iyong patotoo. Magtiwala po tayong lubos sa magagawa sa kanyang salita, sa magagawa ng Panginoon na sabi niya, ako ang bumubuhay, ako ang sumusugat, ako ang bumubuhay, ako ang pumapatay, ako ang sumusugat, at ako ang nagpapagaling. At walang maliligtas sa aking kamay. Tunay po ang relihiyon na ating kinaaniban. Sabi nga, paalala ko po, sabi ni Brother, huwag kang tumingin sa miyembro. Kasi ang tao, natural na magkamali. Ang tignan mo yung aral, eh, karamihan po sa atin na hindi naman po laking iglesia, ang Diyos po ang source ng everything that is good, sabi ni Brother Eli. Every good and perfect gift comes from above. Kaya tayo nagnasa na umibig sa Diyos, siya muna ang umibig. Kaya tayo na bilang sa kanyang bayan na ating kinaaaniban sa M C G I. Kaya po, Ano man po ang mangyari, magpatuloy po tayo sa, sa pagtupad, sa pakikinig sa, sa loob ng iglesia, sa M C G I, sa ating mag-aakay. Eh, sabi naman nga po eh, nadinig ko kila Brad Eli, yung talata hindi ko po kabisado, ang gawa ng bawat isa ay mahahayag sa kalaunan. Huwag po tayong manghimagod sa paggawa ng kabutihan dahil yun din po ang magtatayo sa atin at puhunan natin para kaawaan tayo ng Diyos. Mentras mahirap ang pagtupad, mas malaki ang kabanalan. O ma-, mentras mahirap yung ginawa mo na kabanalan, mas malaki ang awa na nakalaan para sa iyo. Mas malaki ang awa ang nakalaan ng, na ibibigay sa iyo ng Diyos. Kasi nga, inibig mo siya, kung ano yung tinanim mo, siyang aanihin mo. Kaya po, huwag pong manghimagod sa paggawa ng kanyang kalooban. Sa kapanahunan ay mapapansin ka ng mga kapatid na ang iyong pagtupad ay masigla, masarap ka sa kalooban na kasama, kausap. Ang mga tao sa paligid mo ay maninibago, mamamangha sa iyong pagbabagong buhay. Tapos, kung iingatan natin hanggang kawakasan, eh, lo-, loobin makasama tayo sa muling pagkabuhay sa isang libong taon na paghahari ng Kristo at sa at sa yung mga ngaral daw tayo dun, di ba? Isang libo, isang libong taon. Tapos, loobin dun sa buhay na walang hanggan. Tapos may isa pang ano eh, masayang bagay. Biruin mo, sabi ng Diyos sa Biblia, tayo inaalaala niya na tayo mga alabok lamang. Pero kung mag-aaral tayo ng lubos dito sa M C G I, ay tatayo tayo upang humatol maging sa mga anghel. Biruin mo yun. Eh, lalong dakila sa atin ang anghel. Tayo, alabok lang tayo. Pero kung mag-iingat tayo at magpapakadunong sa karunungan ayon sa Biblia na ating napapakinggan sa ating minamahal na kapatid na Daniel, eh, unspeakable gift po. Sana po huwag po kayong magsawa na pakinggan kahit paulit-ulit yung mga aral na ating natututunan sa Bayan ng Diyos or sa M C G I. Sabi ni Brad Eli, naalala ko po, ang salita ng Diyos, huwag mong gawing ulam, kundi kanin para hindi mo pagsawaan. Pag-ibig at kapayapaan nawa po ang mamalagi sa atin at loobin ng Diyos, sama-sama tayong maabot ang kasakdalan Sa lalong madaling panahon at maingatan hanggang sa kawakasan upang makamit ang buhay na walang hanggan. Sa Diyos ang papuri, pasalamat, magpakailan kailanman. Pag-ibig!